Dapat yung forty-five, bebenta ko po ng fifty-two. Tapos yung forty-one is fifty. Para naman may pang ano namin sa plastic, pang pasahod, pwesto, sa pagkain. Yung magkano na po ikikitain namin.
Yan ang hinaing at reklamo ni Ate Beverly, isa sa mga rice retailers sa Agora Public Market, San Juan City, kasunod ng unang araw ng implementasyon ng price cap sa well-milled at regular milled rice. Sa executive order ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, forty-one pesos ang price cap sa regular milled rice, habang forty-five pesos naman sa well-milled. Paraan ito ng Marcos admin para mapagaan sa mga mamimili ang pagbili ng bigas sa kabila ng patuloy na pagsipa ng presyo nito sa merkado. Ang San Juan City L G U agad na nag-inspeksyon at nagbabala sa mga retailer. Hirit ni Mayor Francis Zamora, meron silang mga tao na magmonitor para sa implementasyon ng price cap, pagbabayad ng multa at revocation ng kanilang permit ang aabutin ng mga lalabag.
Meron po tayong uh, Local Price Control Coordinating Council na ating binuo sa pamamagitan ng isang ordinansa. At uh, ang ordinansang ito ang ating gagamitin upang siguraduhin na ang lahat po ng uh, retailers ng bigas dito sa San Juan ay susunod sa presyo. Ang first violation po niyan ay two thousand pesos, ang second violation ay three thousand pesos, at ang third violation po ay five thousand pesos, pati po ang uh, pag-revoke ng permit. Hindi
Ang Department of Justice o D O J may pagkilos din na gagawin kasunod ng executive order na ito ng Pangulong Marcos. Tiniyak ng D O J na may kalalagyan ng mga negosyante na hindi susunod sa itinakdang price ceiling sa bigas. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, marami silang isasampang kaso kung patuloy na mananamantala ang mga negosyante sa ganitong pagkakataon.
Uh, ang pinakamabigat dyan, syempre, economic sabotage, which is non-bailable. Mga profiteering and other crimes that are against commercial interests of ano, sa, sa taong bayan.
Maliban dyan, nais ding tingnan ng D O J kung bakit lumobo sa mataas na presyo ang bigas, gayong nabili lamang ito sa mga magsasaka mula sa fifteen pesos hanggang eighteen pesos.
Nanggagaling talaga sa profiteering side. Uh, kahit na hindi na tama, ay ginagawa pa rin. Alam naman natin na nung namili ng palay nung huli, ang pagbili sa palay, labing-siyete, labing-walo pesos. Pag ito'y times two mo, dapat dyan, thirty, thirty-six, thirty-eight pesos lang. Ang naging uh, halaga, ang naging puhunan sa, sa isang kilo ng bigas. Kasi nga, ang palay nga ay kalahati lang yan, di ba? Nagiging bigas. Kalahating sa weight. At uh, base doon, alam natin na ang presyo dapat ay hindi tataas sa mga forty-one. Yun talaga yung
Ang mga mamimili naman sa Agora, pinasasalamatan ngayon ang price cap.
Kasi katulad ko pong nagtitinda ng almusal, dati lang po yung fried rice ko dose, ginawa ko ngayong fifteen kasi napakataas kasi yung bigas. Hindi po talaga kakayanin. Naintindihan naman po yung customer namin na ganun kataas yung presyo ng bigas.
Ngayon po mas mababa ng ano?
Siguro, mas mababa na, may forty-one na, may ano, ibabalik ko na po sa ano, kahit papaano po kasi.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.